Ipinagpatuloy ng Senado ang pagsisiyasat sa napaulat na rice smuggling sa bansa. Ito ay kaugnay ng nadiskubring pagpupuslit ng libu-libong sako ng bigas mula sa India sa Subic Freeport Zone. Si Bianca Piedad nag-uulat.
Patuloy na tututukan ng Senado ang investigasyon ng rice smuggling sa bansa, lalo na ngayong hindi na lamang bigas ang ilegal na nakakapasok dito. Kabilang na rin sa pinapatay ng smuggling ang industriya ng karne, niyog at palm oil. Hindi naman kumbinsido si Senate President Juan Ponce Enrile sa mga naging pahayag ng importer ng nasa mahigit 400,000 sako ng smuggled rice mula India at Vietnam na may-ari rin ng Masagana Import-Export Incorporated na si John Dexter Marfil. Tinanong din ng mga senador ang posibleng sabwatan sa pagitan ng National Food Authority at mga importer, gayon din ang koneksyon ng kooperatiba sa mga nagtangkang magpasok ng smuggled rice sa lokal na merkado. Lumalabas sa investigasyon ng Senado na malakas ang loob ng mga smuggler na magpasok ng produkto sa bansa gamit ang import permit na ini-issue sa mga kooperatiba. Para sa Telebisyon ng Bayan, Bianca Piedad.